Good afternoon mga idol. Uh, good day and good night. Good morning sa lahat nating mga bashers, sa lahat nating followers, sa lahat nating mga subscribers. Salamat sa inyong pagtangkilik sa channel natin. Sobrang pawis idol oh. Nagdamo tayo doon sa palay, ah, sa mais. Mais natin doon idol, nagdamo tayo. Pasilong muna kasi medyo mainit no. Tapik-tapik muna tayo idol. Ang content ko po ay about sa mga interesado po na mga taga-barangay na tatakbo bilang isang barangay captain or isang barangay kagawad sa darating na December one kung halimbawa matutuloy, di ba? Kasi hindi pa talaga natin sigurado kung ano ang sasapitin habang hindi pa dumating ang December, hindi pa natin malalaman kung ano talaga ang totoo, di ba? Ito po, may tips ako sa inyo kung maniwala kayo sa akin o hindi. Pero ito tips lang po to ha. Ang mga bashers dyan, handa na kayo sa comment niyo, ta alam kong titirahin nyo na ako kagad. Kung sa lugar ninyo, may mga lending dyan, lalo na may mga bangko dyan nagpapautang, umutang na kayo kaagad habang wala pang eleksyon. Eh, malalaman ninyo na parang malapit ng filing, umutang na kayo kaagad. Halimbawa, oh, magkano i kayang ipalon sa'yo? one hundred thousand o fifty thousand, utangin mo na kaagad. Tapos, yan ay sigurado talagang mananalo ka dyan. Yan ang tips ko sa'yo. Pag nakautang ka sa bangko, mananalo ka. Anong gagawin mo? Ngayon, pagdating na ng oras ng kampanya, kasi may kampangampanya kayo dyan, mga ten days, no? Halimbawa, mag-umpisa ang, ah, magbubutuhan sa December one, ang campaign period siguro dyan, mga November twenty hanggang twenty-nine, ganun. Kasi pagka-uno, butuhan na, di ba? Ang gagawin ninyo, kada punta nyo sa isang, halimbawa, magdiskurso kayo yun, magplataforma de gobyerno kayo doon sa atubang ng stage or kung saan saan nyo sasabihin nyo inyong gusto. Ang sasabihin nyo kaagad, ako po, sa pagtakbo ko po ng pagkakagawad or pagkabarangay captain, nangutang po ako sa isang bangko na pinagkakatiwalaan ako. Umutang po ako ng halagang ganito kasi gusto kong malaman ninyo na yung utang na yan, babayaran ko yan pagdating ng oras na ako ay makapaglingkod sa inyo sa barangay. Ito po na utang na to ay pinangako ko po to kung ako ang mag- sa pagpanalo ko. Ngayon, pag hindi ako mananalo, ang mamumroblema yan, kayong mga konstituente. Kasi sinabi ko sa inyo na yan ang aking purpose. Kaya dapat botohin nyo ako. Pag hindi nyo ako bobotohin, yung utang na yan, hati-hati tayo na magbabayad dyan.
Di, ang mga tao, ma, sabi ay totoo no. Kailangan botohin natin to. Pag hindi natin ito bubutuhin, baka mamaya makabayad tayo. Ngayon naman may mga pilosopo talaga na hindi boboto. Sabi, loko ka, niloloko mo kami, bakit anong pakialam namin sa'yo? Takbo-takbo ka tapos idadamay mo kami. Ngayon, ang gagawin, ipa-evaluate niya yan. Natalo siya, ipa-evaluate niya. Yung lahat na hindi bumoto sa kanya, yun ang pababayarin niya sa utang niya. Yung mga bumoto sa kanya, hindi na yun pababayarin. Kaya, kung sino ka man natatakbo ngayon ng kagawad, tumakbo ka. Yan ang gagawin mong plataforma. Sasabihin mo, mga kabarangay, magsiservisyo ako ng sa tama, sa gusto ninyo. Pero itong puhunan ko sa pagtakbo ay inutangan ko po ito para lang ako na makapagsilbi sa barangay. Kaya kailangan na botohin nyo ako para makikita nyo ako sa barangay. Pag hindi nyo ako bubutuhin, magkita-kita tayo sa kabukiran kasi tutulong-tulungan natin sa pagbayad yung inutang kong pera. Kaya, nako, pag yan ang gagamitin mong plataforma, Brad or sister, one hundred one percent mananalo ka sa iyong gustong posisyon sa barangay. Kasi huling-huli mo ang kiliti ng mga tao. Ganun kagaling ang plataformang tips ko sa'yo. Kaya mabuhay ang lahat. God bless you all.